ang problema. Habang may buhay tayo sa mundong ito, hindi nawawala ang pagsubok. Desisyon na kasi natin ang dapat mangibabaw. Ano yung desisyon? Yung mag tayo ng kama. Amen? Kaya pag ikaw naging krisyano ka, naging mananampalataya ka, dapat yung buhay mo, mas pinapabuti mo pa. Huwag mong hayaan na isang araw na ikaw ay madaya o matokso o sabihin, manlamig sa Panginoon. Kasi pag wala na tayong time na uh, dumalos sa panalangin, mahirap yan. Kung tuloy-tuloy na tayong lumalayo sa Panginoon, mahirap yan. Kaya dapat tayo ay lagi nagpapatuloy. Amen po ba? Pero yung panahon ni Daniel. Si Daniel ay talagang taong matuwid sa harapan ng Panginoon. Dahil sa inggit sa kanya, ng kanyang mga kalaban, sinusulang nila yung hari na sabihin, ibatas din nyo. bawal na manalangin sa kanya-kanyang Diyos. Sipin mo yun, no? yung batas na yun. Bawal magpray pray Halimbawa sa atin, bawal mag tayo sa ating Panginoon, sa ating Diyos, sa ating Panginoon ni Jesus. Bawal tayo lumapit, bawal tayo manalangin. So, pinagbawal yun. That time, pinagbawal, pero anong ginawa ni Daniel? Tatlong beses pa siyang nananalangin nakareceive siya ng problema, natanggap niya yung problema, pero anong ginawa niya? Lumuhod sa Diyos at nanalangin. So mga kapatid, ano minsahin ito sa atin? Oo, dumarating sa atin ang problema. Oo, may, may bigatin tayo sa buhay. Oo, nandyan na lahat na mga na mga pagsubok sa buhay mo. Pero ang tanong doon, papaano ka ba na nalangin? At papaano ba tayo lumapit sa Diyos? Sa kabila ng nakikita natin at dumarating ang mga problema, paano ba tayo lumapit kay Lord? At papaano ba tayo sumuko sa Panginoon? Amen po ba? Si Daniel, lalo siyang nanalangin. Kaya mga kapatid, ang panalangin, dapat ito yung pinaka, kinakauhawan ng mga mananampalataya. Pag ang panalangin, tinalikuran mo, mga kapatid, para ka nang lulubog sa kumunoy na hindi ka na makakahawon. Ang prayer is the, is the powerful uh weapon ng mga tunay na mananampalataya. Kaya the more na makareserve ka ng mga matinding pagsubok o bagyo sa buhay, dapat mas malalim ang panalangin mo sa Diyos.